Kumusta kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Hilig, kakayahan, at talento, paunlarin sa gabay ng pamilya. May kakilala ka bang tao na may kakaibang galing at kakayahan? Ano ang kanyang mga ginagawa upang maging magaling? Ikaw, ano naman ang kakaibang kakayahan o galing mo? Ang lahat ng tao ay may likas na kakayahan na dapat paunlarin. Mahalaga para sa isang bata, na matuklasan niya ang kanyang mga hilig, kakayahan, at talento, upang mapaunlad niya ang kanyang sarili. Ano nga ba ang mga ito? Hilig. Ang hilig ay ang pagkakaroon ng pagkagusto o pagnanasa sa isang tiyak na larangan o gawain. Ang bawat bata ay maaaring iba't iba ang hilig gawin. Ito ay tumutukoy sa isang interes, libangan, o pagkahilig sa isang bagay. Ito ay isang aktibidad na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan, pagpapahinga, o pag-aaral. Maaaring ito ay isang libangan, isang sport, sining, o anumang bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang mga sumusunod ay ilang halimbawa ng mga hilig ng isang batang katulad mo. Pagbabasa. Ang pagbabasa ng mga libro, comics, o magazine ay isang popular na hilig. Paglalaro. Ang paglalaro ng mga video game o board game ay nagbibigay ng aliw at pag-iisip. Pagluluto. Ang pagluluto ng masasarap na pagkain ay isang nakakatuwa at nakakapamuhay na hilig. At pagpipinta. Ang pagpipinta ay isang malikhaing hilig na nagpapakita ng iyong emosyon at pag-iisip. Ang pagkakaroon ng hilig ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng kasiyahan at pagpapahinga. Nagpapalawak ng iyong kaalaman at mga kasanayan. Nagbibigay ito ng pagkakataon na makilala ang mga bagong tao, at nagpapabuti ng iyong kalusugan at kagalingan. Kayo, ano ang iyong hilig? Ano ang nagpapasaya sa iyo? Tuklasin ang iyong mga interes, at maglaan ng oras para sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Kakayahan. Ang kakayahan ay mga kilos o kasanayan na natututuhan sa pamamagitan ng edukasyon, pagsasanay o karanasan. Sa pamamagitan ng patuloy na pag-aaral ng mabuti, maraming kasanayan ang pwedeng mapaunlad. Ito ay tumutukoy sa abilidad o kapasidad ng isang tao na gumawa ng isang bagay. Ito ay ang kakayahang mag-isip, mag-aral, magtrabaho, o mag-execute ng mga aksyon, ng mga kasanayan o kahusayan.
Narito ang ilang mga halimbawa ng kakayahan. Pisikal na kakayahan. Ang kakayahang tumakbo, lumangoy, mag-angat ng mabibigat na bagay, o maglaro ng sports. Mental na kakayahan. Ang kakayahang mag-isip ng malinaw, malutas ang mga problema, mag-concentrate, o matuto ng mga bagay. Pang-akademikong kakayahan. Ang kakayahang mag-aral ng mga asignatura, mag-analyze ng impormasyon, o magsulat ng mga sanaysay. Teknikal na kakayahan. Ang kakayahang gumamit ng mga tool, makinarya, o software. Komunikasyon na kakayahan. Ang kakayahang makipag-usap ng malinaw, makinig ng mabuti, at magsulat ng mga sulat. Panlipunan na kakayahan. Ang kakayahang makipag-ugnayan sa iba, magtrabaho sa grupo, o magpakita ng empatiya. Ang kakayahan ay maaaring mapaunlad sa pamamagitan ng pag-aaral, ang pag-aaral ng mga bagong kasanayan at kaalaman. Pagsasanay, ang paulit-ulit na paggawa ng isang bagay, upang mapabuti ang iyong kasanayan. Karanasan, ang pagkakaroon ng mga karanasan na nagpapabuti sa iyong kakayahan. Pag-aaral mula sa iba, ang pakikipag-usap sa mga taong may mas maraming karanasan o kaalaman. Mahalaga ang pagkakaroon ng kakayahan dahil ito ay nagbibigay sa iyo ng pagtitiwala sa sarili. Ang pagkakaroon ng mga kakayahan ay nagbibigay ng tiwala sa iyong sarili, na kaya mong gawin ang mga bagay. Mga oportunidad. Ang pagkakaroon ng mga kakayahan ay nagbubukas ng mga oportunidad para sa trabaho, edukasyon, at pag-unlad. Kontribusyon sa lipunan. Ang pagkakaroon ng mga kakayahan ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na mag-ambag sa iyong komunidad at sa mundo. Kaya patuloy na pagbutihin ang iyong mga kakayahan, at gamitin ang mga ito upang makamit ang iyong mga pangarap. Talento. Ang talento ay mga natatanging kakayahan na mayroon ang isang tao, na naisagawa niya ng magaling. Ito ay isang natural na kakayahan o abilidad, na nagbibigay sa isang tao ng kakayahang magaling sa isang partikular na gawain o larangan. Ito ay isang likas na hilig o pagkahilig, na nagpapahintulot sa isang individual na matuto, at magtagumpay ng mas madali kaysa sa iba. Ang talento ay maaaring magpakita sa iba't ibang anyo, tulad ng artistikong talento, gaya ng pagpipinta, pag-awit, pagsayaw, pag-arte, at pagsusulat. Atletikong talento, paglalaro ng sports gaya ng pagtakbo, paglangoy, basketball, badminton, at tennis. Akademikong talento gaya ng pag-aaral, pag-unawa, at paglutas ng mga problema. Talento sa komunikasyon, pagsasalita, pagsusulat, at pagpapakita ng mga ideya. Teknikal na talento, pag-aayos ng mga bagay, pagtatayo, at paggamit ng mga kasangkapan.
Ang talento ay maaaring mapaunlad at mapahusay sa pamamagitan ng pagsasanay, pagsusumikap, at dedikasyon. Kahit na ang isang tao ay may natural na talento, kailangan pa rin niyang magtrabaho ng husto upang maabot ang kanyang buong potensyal. Ang talento ay isang mahalagang bahagi ng tagumpay, ngunit hindi ito ang tanging kadahilanan. Ang pagsusumikap, determinasyon, at pagtityaga ay mahalaga rin. Kahalagahan ng pagtuklas sa hilig, kakayahan, at talento. Maraming mabuting dulot ang pagtuklas at pagpapaunlad sa mga hilig, talento, at kakayahan. Ilan dito ay ang mga sumusunod. Nakakatulong ito sa pagkilala ng sarili. Nakapagpapalakas ito ng tiwala sa sarili. Nakapagbibigay ito ng kasiyahan. Nakakatulong ito sa pamilya at pamayanan. Nakakatulong sa pagpili ng nais na trabaho o karera sa hinaharap. Nagdudulot ito ng positibong pagtingin sa sarili at inspirasyon sa mga pangarap na gustong makamit. Iba't ibang uri ng talino at kakayahan, o multiple intelligence. Ang multiple intelligence ay isang teorya na nagsasabi na ang mga tao ay may iba't ibang uri ng katalinuhan, hindi lamang ang tradisyonal na I Q o intelligence quotient, o akademikong katalinuhan. Ipinakilala ito ni Doctor Howard Gardner noong nineteen eighty-three. Ayon sa teorya, ang bawat tao ay may iba't ibang antas ng katalinuhan sa bawat kategorya. Narito ang walong uri ng katalinuhan ayon kay Gardner. Linguistic intelligence o talinong pangwika. Ito ang kakayahan sa paggamit ng wika, pagbabasa, pagsusulat, at pagsasalita. Mga halimbawang kakayahan: pagsusulat, pakikipagtalastasan o pakikipag-usap, at pag-unawa sa mga babasahin. Logical Mathematical Intelligence o talinong lohikal matematikal. Ang kakayahan sa pag-iisip ng lohikal, paglutas ng problema, at paggamit ng mga numero. Mga halimbawang kakayahan: pag-iisip at pagbuo ng solusyon, pagbibilang at pagtuturo ng mga numero, at paglutas ng mga suliranin. Spatial Intelligence o talinong pangbiswal. Ang kakayahan sa pag-unawa at pagmamanipula ng mga espasyo, hugis, at mga visual na imahe. Mga halimbawang kakayahan: pagguhit, pagpipinta, at pagbuo ng iba't ibang bagay o mga likhang sining. Bodily kinesthetic o talinong pangkatawan at kinesthetic. Ang kakayahan sa pagkontrol ng sariling katawan, paggalaw, at koordinasyon. Mga halimbawang kakayahan: pagsasayaw, paglalaro ng sports, pag-ehersisyo, at mga pisikal na gawain. Musical intelligence o talinong pangmusika. Ang kakayahan sa pag-unawa at paglikha ng musika, tunog, ritmo, at melodiya. Mga halimbawang kakayahan: paggamit ng mga instrumentong pangmusika, pagkanta o pag-awit, pagbabasa at pagkabisa ng mga nota o mga awit.
Interpersonal intelligence o talinong interpersonal. Ang kakayahan sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao, pag-unawa sa kanilang mga damdamin, at pagtatayo ng relasyon. Mga halimbawang kakayahan: pakikipag-usap sa iba, pakikipagtulungan sa ibang tao, pakikinig at pag-unawa sa nararamdaman ng iba. Intrapersonal intelligence o talinong intrapersonal. Ang kakayahan sa pag-unawa sa sarili, mga damdamin, motibasyon, at mga layunin. Mga halimbawang kakayahan: pagkilala sa emosyon, pag-unawa sa nararamdaman, paglalahad ng saloobin. Naturalistic intelligence o talinong pangkalikasan. Ang kakayahan sa pag-unawa sa kalikasan, mga halaman, hayop, at mga sistema ng kapaligiran. Mga halimbawang kakayahan: pagtukoy ng iba't ibang bagay sa kapaligiran, pagtukoy ng iba't ibang hayop at halaman, at pag-aalaga sa mga hayop at halaman. Ang teorya ng multiple intelligence ay nagbibigay ng isang mas komprehensibong pag-unawa sa katalinuhan, at nagpapakita na ang mga tao ay may iba't ibang talento at kakayahan. Tinutulungan din nito ang mga guro at magulang na maunawaan kung paano matutulungan ang mga bata na magtagumpay sa pag-aaral sa pamamagitan ng pagtuon sa kanilang mga lakas. Mga paraan sa pagpapaunlad ng hilig, talento, at kakayahan sa tulong ng pamilya. Mahalaga ang patuloy na pagpapahusay ng sarili upang umunlad ang hilig, talento, at kakayahan. Mainam din na may paggabay at suporta mula sa pamilya. Maaaring isagawa ang mga sumusunod. Alamin kung ano ang nais gawin, at kung saan ka magaling. Magsanay ng mas madalas, upang maasa ang kakayahan. Maaaring humingi ng payo at tulong mula sa magulang, kapatid, o sa iyong guro. Humanap ng inspirasyon o idolo, upang mahikayat ang sarili na magsanay. Maging matyaga, at huwag agad mawala ng pag-asa at sumuko, kapag nahihirapan sa gawain. Ibahagi ang talento at kakayahan sa iba, upang ito ay mas umunlad. At maging mapagkumbaba. Ang pagpapaunlad ng hilig, talento, at kakayahan ng isang tao, ay mahalaga para sa kanyang personal na pag-unlad, at tagumpay sa buhay. Ang papel ng pamilya sa prosesong ito ay napakahalaga, dahil sila ang unang nagsisilbing gabay at suporta, sa bawat hakbang ng paglalakbay ng isang bata. Sa kabuuan, ang pagpapaunlad ng hilig, talento, at kakayahan ng isang tao, ay isang mahalagang proseso, na nangangailangan ng suporta at gabay ng pamilya. Ang pag-aalaga, pagsuporta, at pagbibigay ng mga pagkakataon, ay nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa isang bata, na makamit ang kanyang buong potensyal. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.